Isa sa mga inisyatiba ng Angeles City L G U ang pagpapalakas ng edukasyon at kalidad ng pag-aaral ng mga Angeleño. Layon daw nito na mapabuti ang kakayahan ng mga kabataang estudyante at magbigay ng mas maraming oportunidad para sa hinaharap. Kasama sa kanilang mga hakbang ang pagbubukas ng ikalabing anim na computer laboratory na matatagpuan sa Rafael Lazatin Memorial High School sa Barangay Balibago. Sa pamamagitan nito, mas magkakaroon pa ng access sa mga estudyante at guro sa teknolohiya at digital resources. Dalawang computer lab ang nakalaan para sa junior high school ng eskwela, habang isa naman para sa kanilang senior high school students. Ang proyektong ito ay parte ng I C T Modernization Program ng lokal na gobyerno na naglalayong matugunan ang wastong student-to-computer ratio. Kabilang din sa mga prioridad nito ang mas pinahusay na digital learning experience para sa mga mag-aaral. Pinangunahan nina Mayor Carmelo Pogi Lazatin Junior at Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ang ribbon cutting at turnover ceremony para sa bagong pasilidad. Nakasama rin nila ang mga konsehal, L G U officials, si Department of Education Angeles City Schools Division Superintendent Engineer Edgar Domingo at iba pang department heads. Lubos naman ang pasasalamat ng mga estudyante at guro na gagamit sa mga computer lab. Sa kasalukuyan, pitong public school na ang nagbenepisyo sa I C T Modernization Program ng Angeles City. Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.